Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Batangas Congressman Leandro Leviste, pinangalanan na ang district engineer ng D P W H na nagtangka umanong nanuhol sa kanya. D P W H naman nanindigang hindi palalampasin ang nasabing insidente.
Pangulong Marcos, idiniing walang lugar ang korupsyon sa gobyerno sa kanyang National Heroes Day message.
Presyo naman ng lahat ng produktong petrolyo magtataas na naman bukas.
At Pinay tennis star na si Alex Eala muli na naman gumawa ng kasaysayan matapos ang Grand Slam kontra sa world number fourteen na si Clara Tauson ng Denmark.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, August twenty-five, twenty twenty-five, National Heroes Day. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nasa kustodiya na ng Batangas Police ang District Engineer na umano'y nagtangkang manuhol kay Batangas First District Congressman Leandro Leviste. Kung maalala, nagtangka umano itong si District Engineer Abelardo Calalo na manuhol kay Leviste na nagkakahalaga ng uh, mahigit tatlong milyon kapalit ng hindi pagkakaimbestiga sa mga proyekto sa kanilang distrito. Sa hiwalay na pahayag, sinabi pa ng kongresista na nakatakda siyang magsampa ng kaso laban kay Calalo sa Batangas Provincial Prosecutor bukas August twenty-six. Ipinunto pa ni Leviste na hindi dapat konsintihin ang anumang uri ng korupsyon sa D P W H at sa halip ay igiit ang mga proyekto na may mataas na kalidad at mababang halaga. Binigyan din pa ng negosyo ng neophyte lawmaker na kailangang obligahin ang mga kontraktor na agad ng itama ang alinmang deficiency o ang sinasabing pagkukulang ng walang gagastusin ang pamahalaan. Sa statement naman ng Department of Public Works and Highways, kinundina din ang anumang uri ng katiwalian. Anila, na-relieve na ito sa kanyang pwesto at isa sa ilalim sa preventive suspension. Sabi pa ng D P W H maging si Secretary Manuel Bonoan, maliban kay Calalo ay marami pang district engineers ang kasalukuyan nilang iniimbestigahan sa ngayon. Bago pa ito mga kabrigada, una nang sinabak sa ilang D A or D E dahilan sa pagkakasangkot sa ilang mga ghost flood control projects ang kanilang sinibak.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mas pinaigting na pagkilos laban sa katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan sa kanyang talumpati ngayong araw ng mga bayani, August twenty-five, sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Binigyang diin din ng Pangulo na hindi dapat isawalang bahala kahit ang maliliit na anyo ng panlilinlang dahil unti-unti nitong winawasak ang lipunan at inagawan ng kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Dagdag pa niya, hindi lamang pera ang ninanakaw sa korupsyon.
kundi pati ang kalusugan ng mga mamamayan, mga pangarap ng bawat isa at ang kinabukasan ng kabataang Pilipino. Kasabay nito, mga kabrigada, tiniyak ng Pangulo na pananagutin ang mga sangkot sa mga anomalya at isisiwalat ang buong katotohanan upang hindi na maulit ang kawalan ng pagmalasakit at respeto sa publiko. Hinimok din niya ang bawat Pilipino na makaisa sa laban kontra katiwalian, pang-aabuso sa kapangyarihan at pagtapak sa karapatang pantao. Ito lamang anya ang tanging paraan upang makamit ang isang matatag at mas maunlad na bagong Pilipinas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mas pinaigting na pagkilos laban sa katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan sa kanyang talumpati ngayong araw ng mga bayani, August twenty-five, dyan sa Taguig City. Binigyan din pa ng Pangulo na hindi dapat isawalang bahala kahit ang maliliit na anyo ng panlilinlang dahil unti-unti nitong winawasak ang lipunan at inaagawan ng kinabukasan ang mga susunod na henerasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Paglaban naman sa korupsyon, panawagan ng liderato ng Kamara sa mga Pilipino ngayong National Heroes Day. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni House Speaker Martin Romualdez sa mga Pilipino na patuloy lang labanan ang korupsyon, kawalan ng pakialam at kawalan ng hustisya sa bansa. Sa kanyang mensahe ngayong National Heroes Day, binigyang diin ni Romualdez na ang pagkonsinti sa mga ito ay maituturing na pagtalikod sa alaala ng mga bayani na nagsakripisyo para makamit ang kalayaan ng bansa. Hindi anya dapat payagang mabaliwala ang napagtagumpayan ng ating mga bayani dahil lamang sa katiwalian. Punto ni Romualdez, hindi naging madali ang pagtamasa ng kasarinlan dahil ipinaglaban ito at napagtagumpayan sa pamamagitan ng dugot pawis ng ating mga ninuno. Hindi lamang umano mga kilalang pangalan o personalidad ang dapat na bigyang pugay, kundi pati na rin ang mga Pilipinong tahimik na nagsakripisyo para sa kalayaan na magsisilbing hamon sa mga lingkod bayan na unahin ang interes ng bansa kaysa sarili. Pinagtibay naman ng Speaker ang commitment ng Kamara na isusulong ang legasiya ng mga bayani sa tulong ng makabuluhang mga panukalang batas na mag-aangat sa mga mahihirap, manggagawa at magsasaka at ipagtatanggol ang soberanya. Dagdag pa nito, ang kabayanihan ay hindi nagtatapos sa nakaraan dahil hanggang sa kasalukuyan na isasabuhay pa ito ng mga sundalo, guro, health workers at ordinaryong mamamayan na inuuna ang tungkulin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa iba pang panig ng ating mga balita, nilinaw naman ng Department of Health na bagamat tumaas sa mga kaso ng hand, foot at mouth disease ngayong twenty twenty-five, hindi pa ito maituturing na outbreak. Kasunod po ito ng datos ng D O H nitong unang linggo ng Agosto na umabot na sa thirty-seven thousand three hundred sixty-eight ang naitalang kaso ng H F M D. Malayo ito sa five thousand eighty-one na kaso lamang noong nakaparehong petsa ng taong twenty twenty-four.
Sa isang panayam kay D O H Assistant Secretary Albert Domingo, karamihan sa mga naiulat na kaso ay suspected pa lamang at hindi pa kumpirmado. Kabrigada, paliwanag pa ng opisyal, ang pagtaas ng bilang ay maaring dulot ng mas aktibong surveillance at reporting. Isa sa mga pinakamaraming tatlong kasong naitala ay ang Region six, kasunod ang Mimaropa, Central Luzon, N C R at Calabarzon. Kaya't paalala pa ng D O H na gawing madalas ang paghuhugas ng kamay dahil wala pang bakuna sa H F M D pero kusa itong gumagaling sa loob lamang ng pito hanggang sampung araw.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, ang P N P nakapagtala ng ilang sibilyan na lumabag sa umiiral na election gun ban dyan sa may BARMM. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang limang sibilyan sa umiiral na election gun ban kaugnay ng BARMM parliamentary election sa Oktubre. Ayon kay Police Regional Office Bar spokesperson Lieutenant Colonel Jopy Ventura, naaresto ang mga ito sa magkahiwalay na operasyon kabilang ang Checkpoint Police Response Patrol Operation at Anti-Illegal Drugs Operations mula August fourteen hanggang August twenty-four. Nakumpiska mula sa kanila ang limang maliliit na armas at apatnapu't tatlong piraso ng bala. Nahaharap na rin sa kaso ang mga naaresto. Patuloy na pinaiigting ng pulisya at militar ang seguridad sa rehiyon upang matiyak ang mapayapa at maayos na halalan sa BARMM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagsasabatas naman ng Konektadong Pinoy Act ay tuturing na game changer sa internet sa Pilipinas ayon yan sa ilang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senadora Imee Marcos ang pag-lapse into law ng Konektadong Pinoy Act na kanyang isinulong dahil magagarantiya raw nito na magkakaroon ng mas mababang presyo at mas magandang serbisyo ng internet sa Pilipinas. Ayon kay Marcos, poproteksyonan din ng bagong batas na ito ang karapatan ng mga consumer sa pamamagitan ng agarang pag-aasikaso sa kanilang mga hinaing sa koneksyon. Bagay na pinaniniwalaan din ng principal sponsor nito na si Senador Alan Cayetano dahil para sa kanya ay tila game changer ang batas na ito para sa digital inclusion ng lahat ng mga Pilipino, kabilang na nga rito ang mga overseas Filipino workers. Pero upang maging epektibo ang pagpapatupad nito, ay iginiit naman ni Cayetano na mahalagang maisabay ang Konektadong Pinoy Act sa iba't ibang batas na may kaugnayan nga sa information and communications technology. Umaasa naman din ang senador na kung gagana ng maayos ang lahat ng batas na ito, ay magkakaroon nga ng libreng wifi sa mga eskwelahan para matulungan ang mga estudyante. Sa ilalim ng batas, uunahin ang pag-i-install ng mga infrastruktura sa mga lugar na malapit sa mga paaralan at magkakaroon naman din ng discount para sa mga mag-aaral sa public at maging private school. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman mga kabrigada, nanawagan ng tigil putukan dyan sa may Gaza. Detalye ng report, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa na ang Pilipinas sa panawagan ng international community para sa agarang pagwawakas ng lumalalang krisis sa Gaza. Sa pahayag ng Department of Foreign Affairs, mariing ipinahayag ng bansa ang pagkabahala sa mga kaganapang nagdudulot ng matinding paghihirap sa mga sibilyan, kabilang ang mga nakaambang ganap na pagsakop ng Israel sa Gaza, patuloy na paghihigpit sa pagpasok ng pagkain at tubig, malawak ang paglikas ng mga residente at mga pag-atake na tumatama sa mga inosente. Kasama rin sa ikinababahala ng Pilipinas ang mga ulat na patuloy na pagpapalawak ng mga pamayanan sa West Bank na lalo umanong nagpapalala sa matagal ng alitan sa rehiyon. Dahil dito, mariing nananawagan ng Pilipinas sa Israel na tanggapin ang panukalang tigil putukan bilang mahalagang hakbang upang mapangalagaan ang mga sibilyan at muling buksan ang daan tungo sa kapayapaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang backyard hog raisers naman, kabrigada, hirap pa rin makabangon dahil sa African Swine Fever at mahal na feeds. Ayon yan sa isang grupo. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahan ng grupong Pork Producers Federation of the Philippines ang muling pagtaas ng presyo ng pork products sa mga darating na buwan habang papalapit ang ber months. Ito ay bunsod ng lumalakas na demand at mababang supply. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Pro-Pork President Eric Harina, sinabi nitong hirap pa rin makabangon ng local industry ng baboy, lalo na ang maliliit na backyard raisers.
Ito kasi mga buwan pa sa tagulan, uh, prone yung mga baboy natin sa mga sakit. Kaya wala masyadong nag-aalaga. Mababa yung production, mm. mahina yung repopulation rin. Mm. Dahil wala pang aprobadong bakuna para sa A S F. Yung mga farmers natin natatakot o nagdadalawang isip na mag-alaga.
Ibig sabihin, dahil dito ay mabagal pa rin ang repopulation at bumaba ang lokal na supply na ngayon ay hindi sapat sa tumataas na demand. Bukod dito, nananatiling mataas ang presyo ng mga feeds at one hundred eighty hanggang one hundred ninety kada kilo na halos walang kita ang mga magsasaka. Giit ng grupo, walang kontrol ang mga producer sa retail price at nananawagan sila sa mga trader at biyahero na bigyang halaga ang sakripisyo ng mga magsasaka. Panawagan din ni Harina sa pamahalaan na bumuo ng mga hakbang upang gawing mas kapaki-pakinabang ang mga pag-aalaga ng baboy upang maengganyo muli ang mga Pilipinong magsaka.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang grupong A C T, mga kabrigada, binatikos na naging paggamit ng pondo ng ilang mga namumuno sa state universities and colleges. Detalye ng report, Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi nagustuhan ng Alliance of Concerned Teachers o A C T ang ginawa ng ilang mga state universities and colleges o S U Cs na nakatanggap ng unsatisfactory o poor marks sa twenty twenty-four Agency Performance Review ng Department of Budget and Management o D B M. Ayon sa grupo, may mga unutilized funds kasi o hindi nagamit na pondo na sana ay naipagawa ng mga silid-aralan, naibili ng mga learning equipment at magbubukas sa higher education sa libo-libong estudyante na hindi kayang maka-access sa edukasyon. Sinabi ni A C T Chairperson Vladimir Quetua na nakagagalit ang sitwasyong ito mula sa mga namumuno ng S U Cs. May pondo ng araw na kulang na kulang pero napakalaki pa ng hindi nagamit. Aniya, kriminal na kapabayaan ito lalo na't mas nagpapatindi pa sa krisis sa edukasyon. Giit ni Quetua, dapat singilin ang mga administrador na nagpapabaya sa kanilang tungkulin sa gitna ng malaking pangailangan ng mga kabataan at ng bayan. Sa huli, muling idiniin ng A C T ang pangailangan sa hakbang upang matiyak na ang mga inilalaang pondo ay maayos na nagagamit para sa mga estudyante at guro. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, simula bukas, aarangkada na ang panibagong round ng aumento sa presyo ng lahat ng mga produktong petrolyo. Sa abiso, merong magdaragdag na singkwenta sentimo sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, meron pong aumentong seventy centavo kada litro, habang thirty centavo naman ang itataas sa kada litro ng kerosene. Ito na ang ikalawang linggong magkakasunod na oil price hike sa gasolina matapos ang dagdag bawas noong nakaraang Martes. Ang tinitingnan pa rin dahilan ng pagtaas sa demand, pati na rin ang labanan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang balitang sports, mga kabrigada, muli na naman gumawa ng kasaysayan ang Filipino tennis star na si Alex Eala. Siya na kasi, mga kabrigada, ang kauna-unahang Pinay na nanalo ng Grand Slam Senior Singles sa U S Open. Ito'y matapos niyang pataubin ang Danish World number fourteen na si Clara Tauson sa score na six three, two six at seven six. Si Eala, mga kabrigada, na rank seventy-five ngayon sa Women's Tennis Association ay naghahanda na sa susunod nitong laban sa naturang liga. Ilan sa mga posible niya makaharap ay sina Cristina Bucsa ng Espanya na rank thirty-five at ang pambato ng Amerika na si Claire Liu.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pa rin pong binabantayan sa ngayon ng isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong isang daan limampung kilometro silangan ng Guiuan sa Eastern Samar. Sa ngayon, ibinaba na sa low potential o yung sinasabing mababang tsansa na mag-develop bilang isang ganap ng bagyo. Sa kabila nito mga kabrigada, ang L P A pa rin ay ang posibleng magdadala ng mga pag-ulan sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Magdadala rin ng mga pag-ulan ang umiiral na hanging habagat sa bahagi ng Mindoro Occidental, Palawan, Antique at Negros Occidental.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Lovey S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.